At so yun mga kasang, no, bago pa dumating ang bagyo, eh naisipan ko mag-upload muna habang maaga pa at maliwanag pa at maaraw pa. Dahil mamaya o bukas eh baka tumama na nga yung inabangan natin bagyo, so kailangan na rin natin mag-prepare. Pero naisip ko nga na tignan at i-update muna kayo sa aking mga isda bago pa man. Hindi natin alam kung anong mangyari, kung magba-brownout ba, kung may mangyari dito. Eh, gusto ko lang maipakita rin, kasi nga tinitignan ko rin to kanina. Gusto ko mapakita muna sa inyo yung mga updates dito sa atin sa bahay. So ito na yung mga fry natin. At uh, tinatawag ko to na H B eleven, no? Kung sa mga alam dyan, sa mga subscriber ko noon pa. Nagsimula yan H B one, H B two. Kasi yung H B Hendrix Backyard yun. So yung series nung mga nabibreed ko, so pang eleven, ano na to, pang eleven na klase na o strain. Kaya tatawagin na siyang H B eleven. So eto na nga yung mga update doon. At kung makikita nyo, no, may mga guhit na siya, may mga, uh, tawag doon, may mga pearls na siya, no, visible na yung pearl niya. At ayun nga, no, magto two months na kasi ito sa ten. So September ten to, at mag malapit na mag November ten. So pwede na to i-release actually. Tapos yun, may mga lumalabas na Thai silk, kagaya niyan. May mga silk na lumalabas dahil K C C to. At yung jeans na ginamit natin is, yung babae kasi natin is Beast Love. Tapos yung male natin eh Metal Storm. So ayun, medyo mix na siya na K C C. Kaya may mga lumalabas na uh, ang tawag dyan, uh, Thai silk. So yun, yung mga Thai silk, titignan din natin yan, no, at mag-grow out din tayo niyan. Kasi nga, medyo maganda yun yung Thai silk na nakikita ko, yung mga mapuputi talaga. So ganito na kalalaki yung mga naunang lumaki at yung nauna natin grow out. Eh, ganyan siya kalaki. So nag-grow out na ako ng mga ilan, no? Hiniwalay ko na yung, yung iba kasi may mga space naman tayo dito at mas mabilis kasi lumaki pag mga nakasolo na. So ayun, update ko na rin kayo, may mga ano rin tayo dito, mga nabibreed tayo dito, mga guppies. Ayan, may mga makikita kayong mga fry dito. At yun, no, sa mga pupunta, minsan kasi biglang may mga pumupunta dito sa amin. So ayun, wala akong masyadong available talagang pambenta ngayon kasi nagbe-breed na lang ulit ako. At wala akong masyadong pambenta pa at nagpaparami pa tayo. Ito yung mga ano to, uh, koi feeder no. Kita na yung pula sa ulo ng mga koi feeder natin. Ayun, no. Ang liit pa lang nila, eh kita mo na na may mapula-mula, mamula-mula yung ano, yung ulo. So Magandang klase talaga to. Kaya ayun, uh, wala akong release pa ngayon at nagpaparami pa tayo ulit ng mga koi feeder. At medyo matagal pa yan. At ano pa bang pwede kong i-update? Yung mga beta natin, no? Yung, di ba naglabas nga ako, nilabas ko na lahat ng beta natin. Ito na yung mga natira. At konti na lang ito dahil naibenta ko na yung iba. So ayan, ito yung pinakatatay natin. Ito, binibenta ko na rin yan. Kung may gustong bumili, uh, actually lagi itong napapansin, no, kasi ang laki niya. Uh, binibenta ko yan ng one hundred pesos. Yung mga beta na yan. Tapos inisip ko na uh, bumili ulit. At uh, tignan natin kung makakuha tayo ng mga bagong breeders natin, no? So ayun, marami pa akong mga stocks dito, sponge filter, mga feeds, kung kailangan nyo. O yung mga kapitbahay ko dyan, kung kailangan nyo. Tapos yung update ko lang din kayo dito sa ating isda dito na N MAX. Itong N MAX na to, matagal ko nang pinapakita to na may sakit. At hindi pa rin siya kumakain ng maayos ngayon, no? Pero nagdudumi siya eh. Tapos ngayon na nilagyan ko ng Tubipex, hindi niya pinapansin yung Tubipex. Naglagay pa nga ako ng live guppy dito, hindi niya rin kinakain. Tapos minsan naglalagay ako ng pellet na Okiko Platinum. Minsan kinakain niya, minsan hindi. So hindi talaga natin mapalabas yung full potential niya kasi nga ganyan siya kumain. At ayun, uh, medyo malamig din tubig kasi niya. So ayun, update ko naman kayo dito sa ating mga M S S B T. Ito yung mga calls natin na M S S B T. Binibenta ko ng ten pesos lang yan. So yung mga calls lang yan. At parang ano lang siya, parang chops na rin ang presyo. So wala tayong masyadong laman dito. Ito yung mga ayos natin na M S S B T. Uh, binibenta ko yan na one fifty ang pair. So ilang pair na lang yung natira dyan. At yun nga, uh, tinanggal ko na yung strain na yan. So pinapaubos ko na lang to para naka-clearance sale tayo dito. Kung meron sa inyo may gusto, oh, sige, bigay, bigay ko na lang kahit one hundred pair itong ating mga M S S B T. Kasi nga para naka-clearance sale na rin yan. Tapos meron din ako dito mga A F P o Albino Full Platinum. So ayan, binibenta rin natin yan na one fifty lang din per pair. Pero hindi trio guys, iba yung presyo ng trio kasi tsaka hindi ako masyado nagbebenta ng trio. So per, per pair lang tayo, male, female, uh, one fifty lang sa mga gusto o sa mga nagtatanong kung magkano ang mga guppies ko. Meron pa tayo dito ang Dumbo Ear Mosaic. Itong Dumbo Ear, uh, isang pair na lang yung natitira. Pero meron pa tayo sa farm nito, hindi kasi ako kumuha nito nung nakaraan doon sa farm. So uh, meron pa tayo available na pair lang. Tapos uh, R D S S, meron din tayo dyan. H B Blue, meron din tayo ito. Ang ganda nito, isang H B Blue na to. Ang laki talaga ng buntot niya, deltang delta ang tail niya. So, ang H B Blue natin, binibenta ko rin siya, one fifty lang din per pair. Yan. Currently, pinaparami ko ulit at pinilian ko ng mga pwede kong gawing breeder. Tapos yun, may mga tira-tira pa tayo ditong Danios. Ayan, ganda. Ang ganda ng Danios sa kulay nito ng ilaw tsaka ng background niya. Ang ganda ng green, no?
Yun, may two B P X ako dito ngayon pero hindi ko binebenta yan. <laughs> Sa akin lang yan. Tapos update na rin natin itong ating ano, uh, Blue Polar Parrot. Itong Blue Polar Parrot na to nung nakaraan, uh, nag-ano rin yan, eh, nakapag-patch din siya ng fry. Tapos ngayon tinitignan ko na wala, wala makita kahit isa, hindi ko alam kung ano nangyari. Ang dami pa naman nun, sayang. So yan, meron pa tayong A F P dito, tapos dito sa kabilang side na to, may mga guppies din tayo dito, mga pinapalaki. Ayan, may tuxedo koi pa tayo dito. Itong tuxedo koi ko na to, konti na lang to. Ito na lang ang natitira, tsaka yung sa likod. So, hindi ko alam kung makakabenta pa ako niyan o gagawin ko muna mga breeder yan, no. Napakatagal na ng strain na yan sa akin, taon na. So, meron pa tayo dito mga R D S S, no? Hindi ko pa nakalya mga yan. May mga fry pa nga yan kasama. Ito R D S S din to eh. At ayun, may mga napaanak ako dito dating uh, P-Dirt yan. Yung mga anak niya, lumalaki na rin. M S S B T meron din ako dyan. So, ito mga tinatabi ko lang to dito. At uh, dumadami naman sila. Tapos yun, may isang ano ako dito, isang row ako dito ng mga grow out. So, limang peraso to na flowerhorn. Maliliit pa. Kailan ko lang din naman hiniwalay yung mga yan. So, ayun, kung gusto nyo bumili, one fifty lang guys ang aking H B eleven. Ibibigay ko sa inyo yung mga nauunang lumaki. At ayun, kung gusto nyo, punta kayo dito, pwede naman din pumili. Dito meron akong isang female pa dito na nagwa-white poop kasi ewan ko ba, malamig yata itong, iba, itong ilalim na part para sa mga flower. Laging na-stress sila dyan. Tapos ito, walang laman to. Itong isa lang na to na ano, koridora natin na albino. Yan lang ang laman niyan simula nung na-wash out tayo dyan dahil do sa ano, nung nakaraan. Hindi ko alam kung Tubifex o yung ano, janitor fish. Tapos dito sa baba, yung may ginogrow out tayo dito na limang pirasong uh, blue polar parrot na sabi ko nga, eh, ito yung tinira kong lima para gawing breeder. Lagyan natin ng ilaw para mas makita nyo. So, sa itsura ng mga ginogrow out natin, feeling ko juvie na sila na pwede na silang i-breed o pwede na silang isubukang i-breed. So sa susunod, try natin pagsamasamahin yung mga yan at try natin kung mag-prepare yung mga yan. Kasi limang piraso to. Itong isang to, oh, nagulat sa ilaw. Itong isang to, confirm na to na female dahil yung tiyan niya eh, mamula-mula. So yun kasi yung palatandaan nung female. Tapos ito mukhang male. Tapos ito mukhang male din. Yan, mga juvie size pa lang yan, no? Pero tingin ko pwede na i-breed yan. Dito naman sa dulo meron din dalawang male pa rin ata ito. So hindi ko sure lang no kung dalawa yung female, tatlo yung male natin. Parang female din kasi yung isang nandun sa gitna kanina. So ito mukha na tong male. Tapos ito nasa dulo dito, parang female din ata ito. Natatakot sila sa ilaw <laughs> guys, hindi sila sanay sa ilaw.
Ayan. Try natin, no, kung makakakuha tayo ng susunod na breeder natin kasi nga matanda na rin yung breeder natin. Punta naman tayo sa likod. So yun mga kaasam, no, nandito tayo sa likod at medyo magulo lang dito kasi nagpe-prepare kami sa bagyo nga. May mga naipon kaming tubig. Ito yung female natin na K Z Z na na-breed ko nung last time. Tapos ito yung ating Red Spartan. Itong Red Spartan ko na to, nagtataka ako dito ba't nagkaroon siya ng S B D. Minsan nakabaliktad na yung langoy niya, minsan patayo. Di natin alam kung bakit. Pero dati okay naman yan. Ngayon pag lumalapit ako, eh, active naman siya, no? Pero yun nga, minsan pag, ano, pag nakikita ko siya na naka-steady lang siya, eh, nakatayo talaga yon. Nasa ilalim yung ulo niya. Tapos patayo lagi yung langoy niya. Ayun, no, parang lumulutang tuloy. So ino-observe ko pa rin yan, no? Tapos itong isang tank na to, sinil ko to noong nakaraan, tapos tumagas ulit. So ngayon tinagilid ko para mas tuyo. At yan, pinapatuyo natin. Ito na yung ano, yung male natin na Metal Storm. Ito yung tatay ng H B eleven. Tsaka itong ating H B twelve. So ito yung Metal Storm natin galing kay Boy Ubo na nabili ko na fry. Dati nagbenta kasi ako nun. So may tinago akong isa. Ito yung Metal Storm. Yan, ang ganda ng potential ng, ay, ang tagal na nung ano. Ang ganda nung ano niya, nung condition niya dito sa tank na to, kahit fifteen gallons lang. Eh, good siya. Tapos ito yung mga anak niya. Ito tatawagan natin H B eleven, ah, H B twelve. Kasi yung Metal Storm, uh, brinid ulit natin sa ibang female na naman yung binili nga natin kay C C noong nakaraan. Teka lang, buksan natin yung ilaw para mas makita nyo na ang dami talaga nito guys. Ang dami nating na-breed. Pero yun nga, hindi ko pa masyado pinapakita sa inyo to kasi nga ayoko na rin na ipakitang madami tapos biglang nababawasan, hindi ba? Parang hindi ko alam eh, ma-, ano yata yun eh, malas <laughs> ata yung gano'n na pinapakita mo agad. So ngayon, ayan, uh, marami na sila kumakain na to ng ano, kumakain na to ng, uh, egg yolk, hard-boiled egg yolk. Tapos may B B S na rin ako na naka-ready. Siguro mga two days pa. Eh, papakainin ko na rin ng ano to, ng B B S. Siguro after nung bagyo, eh, mag-patch na tayo ng B B S para sa kanila. Pero ngayon, ang kinakain nila yung hard-boiled na egg yolk na napakarami talaga nito guys. So ito H B twelve, pang twelve na na strain na nabuo ko simula nung nag-vlog ako. No? Hindi pa kasama yung before kasi ano eh, nag, nagbe-breed na talaga ako ng flowerhorn after pa, ay before pa ako mag-vlog. So yung nag-vlog ako, nagsimula ako mag-breed ulit. Doon na nga nabuo, doon na nga nabuo yung H B one, H B two, H B three, H B four. Ngayon ito H B twelve na ito. So matagal tayo napahinga sa pagbe-breed ng flowerhorn. Ngayon, eh, ito na yung comeback natin talaga na marami. So ayun, two months pa yan bago ma-release. So January na papatak yun. At sa mga gustong bumili at kumuha ng fry sa akin, yung H B twelve, ay yung H B eleven, uh, ready na yon. Pwede na tayong ano doon, bumawas doon. So ito hindi ko pa naasikaso, no? Siguro after na ng bagyo. Tignan natin kung malinis natin yan. At uh, wala naman masyado naman yan. Silipin nga rin pala natin yung ating angelfish. Andito yung angelfish natin, yung laging nag-iitlog, hindi naman nakabubuhay ng ano ng ng mga eggs. Ayan, nagtatago. Nagtatago lagi itong female natin. Tapos yung male natin, grabe. Ang laki niya, bilis niya lumaki dito. Mas, mas gusto niya yung ganitong ano, tank na may, ano, may mga halaman. So update ko na lang din kayo sa susunod kung makakabuo ng fry yan. At yun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Keep safe sa lahat. At buong Pilipinas yata yung ulanin ngayon. So ayun, uh, kita-kits ulit sa mga susunod natin video. Sana nag-enjoy kayo. Peace out. Alright.